Dito na tayo sa kwentong mag-iiwan sa inyo ng ngiti. Iba't iba raw ang larawan ng Pasko. Pero para sa isang photojournalist, ang Pasko ang larawan ng pagbibigayan.
Kaya't naging panata na niya na mamahagi ng tulong sa mga kapuspalad, lalo na tuwing Pasko. Umaaksyon si Ryan Ang.
Abala sa pagbabalot ng Noche Buena items ang pamilya ng photojournalist na si Peter Lakang. Pero hindi ito pang raffle sa kanilang Christmas party, kundi para sa mga walang panghanda ngayong Pasko. Naging panata na raw ito ng kanilang pamilya mula nang manalo siya sa company raffle 8 taon na nakakaraan.
Inisip ko baka nagbiro yung Diyos doon sa panalangin ko kung tutuparin ko yung sinabi ko sa kanya. Nang mabunot yung pangalan ko, kinabukasan, sinabi ko sa asawa ko na yung 10,000 pesos, yung kalahati nun, ibibili namin ng mga pang Noche Buena ng kababayan natin.
Pagkatapos magbalot ng mga panregalo, ay nag-iikot sina Peter sa kanilang lugar sakay ng motorsiklo. Isa sa kanilang namataan si Joy na nangangalakal pa rin ng basura ilang oras bago ang Noche Buena.
Nagulat ako eh.
Bakit po?
Kasi merong lumapit sa akin na magbigay ng panghanda mamaya. Salamat po sa tumulong sa akin. Meron pa kami panghanda mamaya.
Dahil sa mabuting gawain ni Peter, ilang kaibigan din daw ang nahikayat na magbigay ng tulong para sa mga nangangailangan. Para kay Peter, patunay din ito na hindi kailangan na maging mayaman bago tumulong sa iyong kapwa.
Nakakataba ng puso. Yung ganong bagay lang. Yun yung kapalit nung ginagawa natin. Kaya sabi ko, ipagpapatuloy ko to dahil may mga tao na napapasaya natin at napapangiti natin sa munting pang Noche Buena nila.
Umaaksyon, Ryan Ang, News 5.